Hello po, po. Hello po, boss. Good morning. Tayo po ay nandito sa bayan ng San Juan, sa palengke. Gala-gala muna tayo mga boss. Yan, pakita ko sa inyo yung produkto ng San Juan, Batangas mga boss. Yan. Yan, papasok tayo sa loob ng palengke mga boss. Ikot-ikot tayo. Para man magkaroon man tayo ng kakaibang panoorin mga boss. Yan. First, pupasok tayo dito sa isdaan to. Yan. Mm. Naku, sarap niyan. Yan mga boss, ang ating first item. Sige, salamat ho. Yan mga boss, ang ating produkto. Wow, ang sasarap niyan mga boss, mga buhay. Hello. Yan. Yan. Naku, sasarap niyan ng mga boss, oh. Mm-hmm. Yan mga boss, ang ating produkto dito sa San Juan, Batangas. Sariwang sariwa. Ayan, oh. Mm-hmm. Ito masarap yung pusit. You know, sarap na mga boss. Hello. Yan. Yan mga boss, ang sarap niyan. Ito sariwa. Yan. Tuloy nga sariwa. Yung po atin nagtitinda. <laughs> Oh. Yan. Salamat. Ayan oh. Yan ang ating mga bangus. Sariwa. Sariwang sariwa po yan mga boss dito sa San Juan, Batangas. Mm-hmm. Fresh na fresh. Yan ang tahong. Yan ang ating palengke. Yan mga boss. Oh. Yan ang ating palengke dito sa San Juan mga boss. Yan, pakita natin ang produkto. Yan po, ang mga tilapia. Naku, ito maganda. Laki. Yan. Yo, one forty raw kilo. Yo, may, may, meron tayong presyo, one forty mga boss. Sari, sariwang sariwa. Hello. Yan. Yan mga boss, sariwang sariwa. Hmm. Ito maganda, gulyasan. Ang laki mga boss, sariwang sariwa oh. Ang ganda niyan. Hmm, sarap niya mga boss. Ito maganda, laki. Wow. Laki mga boss. Mm-hmm. Yan ang ating mga kababayan. <laughs> Yan.
Punta tayo sa kabila mga boss. Yan. Mga sariwa. Sariwa lahat ang isda. Makikintab ang balat. Yan, sariwa. Yan mga boss, oh. Lahat sariwa. Mapakikita ang balat. Kitang-kita naman mga boss. Ang, ang kikintab ng balat. Sariwang sariwa. Mm-hmm. Sarap niyan. Yan, ating kababayan. Hello. <laughs> Ayun oh, mga sariwa. Kikintab din ang balat. Malapit po kasi ito sa Batangas, malapit sa dagat. Kaya yung nabibiling isda ay puro sariwa. Yan oh. Ayan, sariwa. May, yan, ating pang mga daki nagtitinda. Mm-hmm. Up. Yan, mga boss. Lakad-lakad tayo. Hello. Yahoo, dami. Dami oh, mga boss. Yan, sasabing buhay, ano, buhay probinsya. Ang dami. Oh, tignan nyo mga kababayan natin, oh. Lahat busy. Ang ating mga kababayan. Naku, ito masarap. Dilis, yan. Yan po mga presyo ng isda natin. Meron, meron pang one hundred per kilo. Yan. Sarap niyan mga boss. Mm-hmm. Yan ang ating mga kababayan. At ang tinatawag na kasaw, one twenty ang kilo. Yan mga boss, one twenty ang kilo. Mm-hmm. Sarap. Mm-hmm. Yan mga boss, lipat-lipat tayo. Yan, ating mga kababayan. Naku, ito masarap. Ano kaya isda ito? Mm-hmm. Ay, lapu-lapu, maya-maya mga boss. Ang lapad, oh. Mm-hmm. Yan. Pulang-pula. Talakitok. Sarap niyan. Ito pa, dito tayo sa tuna. Yan, may dami natin tuna, oh. three hundred. Yan. Yan ang ating yan. Yan ang sitwasyon dito sa San Juan, Batangas, sa loob ng palengke. Oh, mga boss, lakad-lakad tayo. Pakita natin ang produkto dito sa San Juan, Batangas. Yan. Ang dami, oh, mga boss, oh. Mm-hmm. Sariwa, yan, oh. Pusit, sariwa. Mm-hmm.
Yan ang ating sitwasyon dito sa ating palengke sa San Juan, Batangas. Yan. Ay, ito, oh. Yan mga boss. Yun, oh, sarap nito. Lalaki, ano, mga pusito. Wow! Sariwa, fresh na fresh. Yun, oh. Mm-hmm. Sarap niyan mga boss. Yan. Fresh na fresh mga boss. Sariwang sariwa. Sariwang sariwa. Yan. Mm. Sige, salamat oh. Sige, salamat. Yan, oh. Ito ang dilis. Mm. Sarap niyan. Lakad-lakad tayo mga boss. Yan. Punta tayo dito sa may karnihan mga boss. Sa inyo mga ating mga kababayan, busy-busy. <laughs> Busy-busy ating mga kababayan. Yan mga boss, lakad-lakad tayo. Mm-hmm. Yan oh. Dami oh, mga boss oh. Mm-hmm. Hop, dito tayo sa karnihan. Naku, ito masarap mga baka. Wow, baka. Boss, pibidyo ko lang karne mo ha. Yan mga boss, sariwa-sariwa. Yan, ang karne ng baka. Sarap niya mga boss. Yan, dito po sa loob ng San Juan, sa palengke. Karne, may karneng baboy po at karneng baka. Ito po mga boss oh. Yan, magbubulalo. Yan. Oh. Ayan po ang karne ng baka. Mm-hmm. Sarap niyan mga boss. Sariwang sariwa, kakatay lang yung mga boss. Oh. Sarap niya, bulalo. <laughs> Hop. Mm. Punta tayo din sa yun na, nandito po tayo sa karnihan. Hello. <laughs> You know, fresh na fresh. Hello. Yan. Yan, fresh na fresh mga boss ang ating mga karne. Mhm, karneng baboy. Hello. <laughs> Ayun.
Yan, sariwang-sariwa po ang mga tinda. Yan. Yan po ang baboy. Pag may tatak pong ganyan, ay dumaan po sa maayos na po. Maayos po, maayos po ang baboy. Yan. Pag may tatak yun, ang tatak ko. Yan. Sige ah. Naku, itong marami. Hmm, dami.
Parang bibilin?
Yan po mga boss, ang karne. Ano yan? Karneng ano? Kalabaw? Ba, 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 baka? Dami mga boss, oh. Mhm. Ayan oh, lalaki. Lalaki. Ito baka, kalabaw. Boss, ano ito, boss? Baka? Baka? Yun, mga boss, karneng baka. Magkano kilo nyo? Kilo? Ha? Ayan, mga boss, three eighty ang kilo ng baka dito sa San Juan, Batangas. Yan, oh. three hundred eighty ang kilo ng baka dito sa San Juan, Batangas. Yan o, mga boss, pakita natin sa ating taong bayan. three hundred eighty ang kilo. Ayun o. Yan, karneng ba- marami din palang titinda ng karneng baka rito mga boss. Yan o, karneng baka. Ito, mga karneng baka. Marami din palang titinda rito mga boss. Yan o. Yan, karneng baka. Dami din pala. Ayun o. Bulalo eh, sarap niyan. Ayan o, talim ang gulo ko. Mm-hmm. May utak pa. Boss, ano yan? Ba- baka, kalabaw?
Baka, hindi ka kami baka, di kalabaw.
Yun, mga boss, oh, karneng baka. Ganda lang pa, may utak-utak pa. Ayun, sarap niyang bulalo. Karneng baka. Yan o. Ang dami mga boss.
Ito po ang mga karne, ito mga parting ito ay parting ng karne ng baboy. Ang dami dito. Ang lakas pala dito sa San Juan, Batangas, mga boss. Ang dami ka, ang daming ano. You know, puro karne. Maraming, maraming tao din. Ang ganda ng patungan nila. Meron silang patungan na stainless, mga boss. Yan. Malinis sa karne. Yan. Marami ako napun-, marami ako napuntahan na palengke. Pero dito maganda yo, mga boss, oh, may patungan silang stainless. Yan. Malinis sa karne, mga boss. Hindi nakalatag sa semento. Ayan. Ayun, oh. Fresh na fresh ang karne. Ayan, oh. Ayan. Ito naman tayo. Wow. Ang sarap niya, mga boss. Yan, lalo yung mga pusit. Mm-hmm. Yan. Kung sino pong gustong bumili, dito, dito lang po sa loob ng palengke. Yan, dami, oh. Mm. Ang dami. Ayan, oh. Ito, tatawag na, ah, anong tawag dito? Ah, hawot. Yan. Ang tawag dyan ay hawot. At ito po ang sapsap. Yan, mga dilis. Ayan. Ito, masarap. Yung paborito ko pusit. Yan, sarap niya, pusit. Ang sarap niya, mga boss. Mga pusit. Yan. Dito po sa Batangas, ang tawag po sa ganito, hawot. Yan. <laughs> Yan, mga boss, oh. Sorry. Ayos. Dami. Yan, oh. Dami, oh, mga boss, oh. Mm-hmm. Hello. Yan, oh. Yan, ang pusit. Ang sarap niya, mga boss. Yan. Ito, paborito kong pusit. Yan. Hello. <laughs> Yan, mga boss, oh. Kung gusto nyong bumili, dito lang po sa loob ng palengke ng San Juan, Batangas. Yan, mga boss, yan. You know, sarap. Ito, you know, pulang-pula. Mm-hmm. Manyaman eh. Ayun, oh. Yan. At ito rin, pusit. Pusit dolphin. Yan, oh. Wow. Ang sarap niyan. Mm-hmm. Marami akong paborito. Ito, pusit, oh, mga boss, oh. Mm-hmm. Yan. Dami. Ay! Ba't nandiyan ka? Yan pala pwesto mo. Yan, mga boss, ang aking pamangkin. Very ganda. <laughs>
Doon daw, doon daw, tiya daw sa mag-itlog.
Ayan, oh.
Di, diyan pala ang pwesto niya. Kaya pala sabi ng nanay mo, lakad-lakad ako papunta rito. Ba't iniwan, ba't iniwan mo ako?
Ay, hindi ko nga alam!
Eh, ba't nandiyan, nandiyan pala kayo?
Sabi ko nagbablog.
Oh, lahat ng lahat lahat ng bayan, lahat ng bayan pinupuntahan ko eh. Ay, yun. <laughs> Yan mga boss, oh. Wow! Ang presyo ng itlog ay two, meron two hundred sixty, two fifty, yung two hundred sixty po, yan, maganda, maganda na yan. Yan, meron two fifty and two forty, one, one, ayan, two five. Yan po ang ating tindera. Ang ganda! Mm-hmm. Yun! <laughs> Mm-hmm, yan po.
Ngiti-ngiti na.
Ayan, oh. Yan.
Kalay na nga sa kakangiti.
Lagyan naman, i-video naman natin ang kanyang pwesto. Yan. Mm-hmm.
Pangalan yung pangalan ko.
Mm-hmm.
Yung pangalan ko yun.
Ito po yung, may, meron po siyang presyo ng bigas. Yan. Ito po ang presyo. Yan. Mm-hmm. Yan.
Sa San Juan, ayun.
At yan.
Kuya, yan o yung pangalan ng tindahan.
Nakita mo yung tindera. Ang ganda. Mm-hmm. Pakita ng tindahan-tindahan niya. Ayun po, oh. Mm-hmm. Close up natin. Yan, ang kanyang tindahan. Mm-hmm. At yun po nagtitinda. Mm, wow. <laughs> Don Julio de Castro sa YouTube. Pamangkin ko. <laughs> Kaya pala dito rin titinda. Di, pat, stop ko muna.
Stop muna.